Hi guys, magandang umaga po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin content creator at influencer Claudine Co. Nagsasuffer daw ng anxiety at depression sa kanyang natanggap na mga bash sa mga netizen sa kanyang pag-flaunt ng kanyang kayamanan. According sa kanya, ini galing po sa kanyang paghihirap at hindi sa kanyang ama. Diyos ko Lord, maniwala kayo. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Alam naman natin na si Claudine Co, anak po ng isang congressman, si Christopher Co, na may-ari ng isang construction firm, at si Zaldy Co, na negosyante din, na may-ari <laughs> din ng construction firm, ay nasa gitna ng kontrobersya ng mga flood control projects kasi ang kanyang tiyuhin at ang kanyang ama ay nandoon po sa mga listahan ng malalaking construction company na nadadawit sa mga ghost flood control projects dito sa Pilipinas. Hanggang ngayon, bumabaha po tayo dito, no? So, ito naman si Claudine Co, para gusto din mag-viral, sumikat bilang content creator, ay pinapakita niya ang kanyang yaman, bahay, kotse, pag-travel abroad, kumain ng almost 1 million pesos sa isang restaurant, ay binabanatan talaga ang mga netizen na pinapakita ng galing daw sa kanyang paghihirap ang kanyang pera, which I do not totally agree. Dito po sa balita, si Claudine Co ay nag-suffer po ng anxiety at depression, as said her alleged best friend. Kasi po, araw-araw grabe ang mga bash sa kanya, no? Feeling ko nga si Claudine Co gusto talaga mag-artista, no? Guys, please let's spare Claudine. She doesn't know nor he's involved in the ghost project. Hindi nga siya involved pero alam niya may ghost project. She is innocent in such a beautiful soul to be dragged into this issue. We will get it, galit kayo kasi akala nyo tax money yung winawaldas niya. But no, she's a hardworking girl. I know that. Right now, Claudine's already suffering from anxiety and depression. Grabe. Napapakyut pa dito sa picture, oh. Parang gusto may boyfriend yata to. A taste of your own medicine, anxiety, but the plundered Pinoys are almost back bent in figuring how hard how to put food on the table, a limited budget, ehem, anxiety. Traveling to 37 countries in a style is indeed a lot of hard work, ha? Rich kid syndrome. She's hardworking, really. Kami din, eh, she's not involved daw, but the money she spent is involved. She's suffering anxiety and yet Filipinos suffer every day from poverty just to pay taxes.
Yeah, life must be unbearable, crying in a mansion while drowning in a caviar in couture. Anxiety baka craving for retail therapy and she could not stop shop openly, try another tacky appeal. When karma hits you hard, I will call her Claudine Mo, not Ko. When her anxiety attacks, she goes shopping to the max. If the item on her list cannot be found, she depressed seems normal, not her money after all. When karma hits you. Okay guys. Kung totoo naman ito na sumasuffer siya ng anxiety and depression, she needs a doctor. Okay, para magpagamot ang kanyang depression or nagdrama lang ito. <laughs> Ikaw naman, Ma'am Claudine Co, dapat po maging humble po tayo. Huwag po tayo mag-flaunt ng ating kayamanan. Marami naman taong mayaman, billionaire pa, pero hindi naman mayabang katulad nyo. Yun lang po guys, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. I love you all. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam. Ingat po tayo guys.